For today's vlog, papakitaan ko kayo ng magic.
Meron
Meron tayong cute na i-unbox today.
at
At ito nga ang Magic Mixies Mixlings. And ganito nga lang pala yung size niya. So bale, fizz and reveal siya, tapos dalawa daw yung pwede nating makuha.
niya
And super dali lang naman gawin yung instructions.
kuha
Kasi magme-mekos-mekos lang tayo.
kasi I-ready
Ready na nga natin to, tapos tawagin na natin ng twins.
mer
Merong malaking version nito pero yung maliit muna yung binili ko.
ko
Baka kasi hindi nila magustuhan eh medyo pricey siya. So sayang naman yung magagastos.
so
Try na nga muna tayo dito sa maliit na version.
pin
Natanggal ko na sa twins yung plastic, tapos pag open mo, ganito yung itsura niya.
at
Dito nga magaganap ang magic.
pero
Pero bago natin magawa yung magic, ito muna yung mga kakailanganin natin na potion.
bago
Bago din tayo mag-start, basahin muna natin to kasi nakalagay read me first. So bali, ito rin pala ulit yung instructions.
so at
Gusto nga din daw basahin ni Charlie.
bin
Binigay ko na muna sa kanya itong guide. Tapos, eh, seryosong seryoso nga siya na nagbabasa. So bali, yung mga potion na kasama niya ay tatlo.
sa mer
Meron din namang number na one to three.
tap at
Tapos, i-open mo na lang. Syempre, iba't iba naman yung laman nito.
kailangan
Kailangan lang natin sundan yung steps.
ak
Actually, kinailangan kong ulitin to kasi hindi ko pala na-press yung record nung una. So, bali, ito nga yung first potion, second potion, tapos ito na yung number three.
so af
After nyan, kailangan lang natin maglagay ng water.
and
And ito na nga ang fizz and reveal.
din
Dinagdagan pa ng water ni Charlie kasi kulang pa daw. And finally, ito na nga at na-reveal na yung mga laman.
and
So, bali, ito yung first character, tapos ito naman yung second.
so
And parang super cute ng color.
and tap
Tapos hindi ko alam kung ano tong pangatlo na plastic. Kaya tara, i-open na muna natin. Yung first character, ito super cute.
yung tap
Tapos parang meron siyang star sa kanyang tiyan. And ang ganda nga ng color niya, pink and sky blue.
and and nag
Pwede nyo nga siyang i-shake-shake. Nakitan din itong si Charlie kaya kinuha niya sa akin.
hab
Habang ito naman yung pangalawang character. Super cute din ito, tapos binigay ko naman to kay Chino.
and
Mamaya i-check natin kung ano bang ginagawa sa mga to.
yung
Yung pangatlong plastic, ito naman yung laman.
mer tap
Meron ditong crown. Tapos hindi ko alam kung ano tong kasama niya.
bas
Basta ganito yung itsura niya na kulay green.
tap
Tapos meron din ditong kasamang babasahin. And nandito pala yung mga character na pwede nating makuha.
and and
And ang name pala na nakuha natin is Nikira.
ha L
Habang yung isa ay si John Del. Dahil may crown yung nakuha natin, ito pala yung magical dress up party.
and so
And may magnet pala yung crown. Kailangan mo siyang itaob, tapos pag nilagay mo yung crown, bumabagsak yung mga stars.
diba
Diba super cute? Yun pala yung magic niya.
paulit
Ulit-ulit ko ding tinry para ipakita sa twins.
and
Kahit ako din nalibang dito.
ang
Cute kasi pag bumabagsak yung mga stars. Parang nabubusog si Nikira.
ha
Habang ito namang si John Del, tapos yung isa niyang item, ito pala yung ginagawa niya.
glow
Glow in the dark pala silang pareho.
at
Super cute din ito laruin pagkagabi.
and
And ayan nga yung mga magic mixes na nakuha natin.
nilaro
Laro din naman siya ng twins kahit papano. Yun nga lang yung pot ginawa nilang swimming pool.
yun pinag
Nag-swimming nila yung mga magic mixes.
at
Sila nga mismo yung nagmekos-mekos, pati yung mga pinagtanggalan namin kanina.
nag
Pa-add pa nga sila ng water para daw medyo malalim.
gusto
Gusto daw nila ay nakalubog yung mga magic mixes.
hinaya
Hayaan ko na din sila kasi yan yung trip nilang dalawa.
yun
Yun nga lang, nung tinry ko ulit yung magnet, medyo hindi na siya gumagana kasi siguro nabasa.
so
So, kailangan ko muna ulit siyang patuyuin para perfect na ulit yung pag-drop ng stars.
diba?
Super cute.